Magandang araw, mga kaibigan! Welcome sa ating channel. Ako si #WokwithLan Channel. #WokwithLan. At ngayon may dala akong balitang magpapakabog sa inyong lahat. Headline natin, sino ang tunay na mananalo sa 2025? At oo mga kababayan, may shocking survey result tayo. Sir Erwin Tulfo, numero 1. Pero teka teka, hindi lang yan ang pag-uusapan natin sa susunod na mga minuto. Aaralin natin kung bakit siya nangunguna, sino mga kalaban niya at kung may pag-asa pa ba ang iba na maungusan siya. Kaya't huwag kang aalis dyan ha. I-like mo yan, i-subscribe at i-hit ang notification bell updated para updated ka sa mga ganitong balita. Pero bago tayo magsimula, tanong ko sa inyo, sino ang iboboto mo sa 2025? I-comment mo yan sa baba at mamaya babasahin ko ang mga sagot nyo. Una sa lahat, bakit nga ba mahalaga ang 2025 midterm elections? Simple lang, ito ang pagkakataon natin na pumili ng mga senador at iba pang opisyal na magdadala ng pagbabago o kaya naman magpapatuloy ng status quo sa May 12, 2025. 12 senatorial seats ang pag-aagawan at ang mga mananalo rito ang makakasama sa 20th Congress ng Pilipinas. Pero hindi lang yan ha. Ang midterm na ito ay parang report card ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos, kaya't bawat boto mahalaga. Ngayon, napansin niyo ba, parang pelikula ang labanan sa Senado? May mga veterano, may mga bagong mukha, at syempre may mga Tulfo. <laughs> Pero bago tayo magmalalim sa survey, tignan natin kung bakit ang mga survey na ito ang pinag-uusapan ng bayan. Ang mga pollsters tulad ng SWS, Pulse Asia at Octa Research, sila ang mga propeta ng eleksyon. Pero huwag kang magpapaniwala agad-agad ha? Kasi minsan parang weather forecast lang yan, pwedeng tama, pwedeng mali. Nako po. At alam nyo, kung weather forecast ang mali minsan, paano pa kaya ang survey kung ang mga botante natin minsan nagbabago ang isip parang pag-ibig sa teleserye? Ngayon, mahal, bukas, hindi na. Okay, guys, no, let's get to the main event. Ang latest survey results base sa pinakamabagong datos mula sa Social Weather Stations o SWS na isinagawa noong March 2025. Si ACT-CIS Representative Erwin Tulfo ang nangunguna sa senatorial race na may 42% Voter preference. At hindi lang siya nanguna ha. Tied siya kay Senator Bong Go na isang malakas ring contender at manok ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero teka teka ha, bakit si Erwin Tulfo? Ano ang meron sa kanya na hinintay natin? Si Erwin ha, kilala natin bilang broadcaster at ngayon politiko. Siya yung tipong Tulfo to the rescue. Laging may aksyon, laging may solusyon. Kaya naman sa survey, consistent siyang nasa top spot. Sa Pulse Asia noong February 2025, 56.5% ang boto niya. At kahit bumaba ng konti mula sa 62.8% noong January, hindi pa rin siya natitinag sa Magic 12. Pero alam niyo ha, may mga nagsasabi, "Huy, Tulfo, dynasty yan." Kasi nga, kasama rin sa laban ang kapatid niyang si Ben Tulfo na nasa top din. At si Senator Raffy Tulfo na nakaupo na. Kung manalo silang lahat, parang Tulfo family reunion na sa Senado. Pero teka ha, wala pang batas laban sa political dynasty. Kaya sabi ni Erwin, go lang ng go. Ngayon, tignan natin ha, ang iba pang nasa top 12 ng SWS survey. Erwin Tulfo, 42%. Bong Go, 42%. Willie Revillame, 40%. Ben Tulfo, 38%. Manny Pacquiao, 36%. Dot, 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 at marami pang iba. Pero ang tanong, bakit si Erwin ang number one? Is it his charisma, his track record? Baka naman yung mga libreng tulong niya sa radyo noon, naaalala pa rin ng mga kababayan natin. Kung hindi mo pa kilala si Erwin Tulfo, ito ang quick rundown. Siya yung tipong hindi natatakot magmalasakit sa radyo, sa TV, at ngayon sa Kongreso. <clears throat> Excuse me po. Bilang ACT-CIS Party List Representative, kilala siya sa pagtulong sa mga ordinaryong Pilipino mula sa mga reklamo sa kalsada hanggang sa mga problema sa gobyerno. Kaya naman parang superhero siya sa mata ng masa. Nako po. Pero hindi lang yan mga kababayan ha. May kontrobersiya rin siyang kasama. Halimbawa, nahaharap siya sa disqualification cases dahil sa mga issue ng citizenship at libel conviction siya noon. Pero guess what? Tinanggal ng COMELEC ang mga kasong yan sa technicalities. Kaya tuloy ang laban niya. Nako po, at alam nyo, may mga nagsasabi, baka naman dahil sikat siya, kaya siya nangunguna. Totoo yan, ang media exposure niya, malaking factor. Pero wag nating kalimutan, ang kapatid niyang si Ben Tulfo, broadcaster din at nasa top din. So parang combo meal, di po ba? Tulfo power times 2. Pero seryoso, ang lakas ni Erwin ay hindi lang sa pangalan. Sa surveys, consistent siyang mataas sa Metro Manila, Northern Luzon at kahit sa Visayas. At ang target niya, ang mga botanteng gusto ng aksyon, hindi puro salita.
Ngayon, hindi naman solo ang laban ni Erwin. May mga kalaban siyang malalakas din. Una, si Senator Bong Go, ang loyal aide ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa SWS, tied sila ni Erwin sa 42%. Si Bong Go kilala sa health programs at sa pagiging Mr. Malasakit. Pero teka, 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 bakit kaya siya tumaas ng 8 points mula sa last survey? Baka naman dahil sa drama ng Duterte arrest, naka-score siya ng sympathy points. Pangalawa, si Willie Revillame ang Wowowin ng Senado sa 40%. Malapit na siya kina Erwin at Bong. Ang tanong, magiging senador ba siya o mag-host pa rin siya ng game show sa plenaryo? <laughs> Joke lang. Pangatlo, si Ben Tulfo, kapatid ni Erwin. Sa 38%, malakas din siya ha, lalo na sa mga kabataan. Kaya't kung magkapatid na Tulfo ang mananalo plus si Raffy Tulfo sila sa Senado, parang Tulfo TV niyan mga kaibigan. At syempre ha, huwag kalimutan sina Manny Pacquiao, Tito Sotto at Pia Cayetano, mga veterano na may solid fan base. Pero ang tanong, kaya pa ba nilang habulin si Erwin o baka naman may dark horse na lilitaw sa susunod na survey? Nako. Ay, nako po. Okay, ngayon maging seryoso tayo sandali ha. Bakit nga ba mahalaga ang surveys? Una, ito ang pulse ng bayan, pulso ng bayan. <clears throat> Kung ano ang iniisip ng tao ngayon, pero hindi ito hula. Snapshot lang ito ng kasalukuyan. Halimbawa ng SWS survey. Ginawa nila yan face-to-face sa 2,400 respondents nationwide. May margin of error na plus minus 2 points, 2%, 2%. Kaya pwedeng magbago pa ito. Pangalawa, ginamit ito ng mga kandidato para i-adjust ang kanilang kampanya. Kung mataas ka sa survey, mas lalakas ang loob mo. Kung mababa ka, baka maglabas ka na ng bagong gimmick, baka sumayaw ka pa sa TikTok. Nako. Pero syempre ha, seryoso, ang surveys na ito ay hindi garantiya ng panalo. Tandaan natin sa 2016, si Grace Poe nangunguna sa surveys, pero si Duterte ang nanalo, kaya't ang boto mo pa rin ang magdedesisyon. Okay, ngayon ha, oras, oras na para sa inyo. Kanina, tinanong natin no, sino ang iboboto mo sa 2025. Tinignan natin ang mga sagot no, sa comment, sa mga kaibigan na rin. No, may nagsabi si Erwin Tulfo kasi aksyon agad. <clears throat> Isa naman, Bong Go para sa Malasakit Centers. At ang isa, Willie Revillame kasi may papremyo. Nako, talaga ba? Grabe, iba-iba talaga ang taste natin, ha? Pero, pero seryoso, i-comment mo pa rin kung sino ang bet mo at bakit. At kung may tanong ka tungkol sa eleksyon, I-drop mo rin yan, sasagutin ko yan sa susunod na video. Ngayon, prediction time. Sa tingin ko ha, kung ganito ang trend, malakas ang laban ni Erwin Tulfo. Pero huwag kang magpapakampante. Marami pang pwedeng mangyari bago ang May 2025. Ayan mga kaibigan ha, natapos na ang ating 90-minute deep dive sa 2025 elections. Salamat sa inyong panonood at huwag kalimutan, ang boto mo, kapangyarihan mo. Kaya't maging matalino sa pagpili ng kandidato, si Erwin Tulfo nga ba ang tunay na mananalo o may iba pang sorpresa aabangan natin? I-like mo ito, i-share mo ito mga kaibigan, at i-subscribe na rin para updated ka sa mga susunod na balita. Ako si #WokwithLan, hanggang sa muli at ingat kayong lahat mga kaibigan. Subscribe button na. Thank you so much, guys. God bless you all.